Mas masarap pa ito sa mga pizza. Pizza. Okay na kaya ito? Totoo pala yung balita, masarap talaga ito nagtre-trending na pizza. So yun guys, may naisip ako. Hey yo, what's up? I'm Goyong and for today's video, nabalitaan nyo na ba yung nagtre-trending na pizza shop dito sa bayan ng Candelaria? O na-hype lang siya sa social media? So yun guys, puntahan kaya natin. So yun guys, puntahan na natin yung pizza parlor. Ginabi na nga pala tayo. Ito siya, try natin guys. So yun guys, nandito na tayo sa kanilang store, Pizzatini. Hello po.
Hi sir, good evening po.
Alam mo ba dito yung bestseller nyo?
Overload and garlic po.
Nakakabili po per slice.
Yes sir. Yes po. Ang flavor po niyan ay served garlic. Per slice po ay 48 pesos.
Ngayon lang nakakita na pizza store na nag-o-offer ng per slice. Pangkaraniwan nakikita ko per below or whole order.
Sir, ilang slices po?
Siguro isa lang po muna. Ano po ba yan? Real shrimp?
Yes po. Fresh shrimp po yan.
So yun guys, try na natin to kanila slice pizza. Kaya pala siya sikat. Masarap talaga guys. Lasang lasa. Hindi siya manipis, sakto lang. Bibili tayo ng isang buo dahil totoo pala yung balita. Masarap talaga ito nagtre-trending na pizza. Itong Pizzatini. Excuse me po.
Hi sir, good evening sir.
Pwede po ako umorder nung binili ko kanina, yung shrimp garlic po.
Ilan sir?
Isa lang po. So yun guys, may naisip ako. Ate, pwede po ba ako mag-try gumawa ng pang-content lang?
Pwede naman po. Motion na din siguro.
Ah, sige po, sige po. So yun guys, nagtagumpay yung aking naiisip. Naisip ko lang gumawa ng pizza din yun. Pinagbigyan naman tayo ni ate. So yun guys, gagawa tayo ng pizza. So yun, binigyan ako ni ate ng gloves.
Sir, start tayo sa dough. Hindi siya pwedeng kunin agad-agad. Kailangan, kaya ganyan nyo na po para siya gumawa.
Yung ano, parang pipindot-pindutin sa lalim.
Yes sir, para iwan.
Wala.
Yan sir. Basta baba nyo lang.
Nalaglag guys.
Sir, lagay niyo po siya dito ng flour. Sir, maglagay ka.
Flour, ito po.
Awa.
Gano'ng karami po?
Sige sir.
Okay na to.
Kunti lang po sir.
Okay po.
Siya bibigyan ng masyadong madiin.
Na pressure.
Opo, light light lang.
Okay.
Sir, the other side.
Okay na po ba ito?
Yes, ito pala. Iba yung procedure ko ng stretch eh, hindi siya ganon. Hindi po siyang ganyan. Paikot. Pag alam niyo na pong circle, lalatag niyo na po siya.
Ha? Para hindi ma-circle guys.
<laughs> Para hindi po dumikit dun sa dough, lagay po natin ng konting flour. And then, lagay ko po dito. So, ready na po kami maglagay po sir ng sauce.
May measurements kayo.
Yes, sir.
Eh pag sumobra po doon.
Ah, hindi din. Standard, sir.
Oo.
<laughs> Sir, lagay ko na po dito. Gitna lang, sir. Sa gitna.
Ah, dito lang.
Sa gitna lang, sir.
As in,
Yan. Ikot nyo lang, sir. Yan. Light lang, sir. Huwag niyo Huwag niyo pong palalampasin dito sa
ito po sila. Ano nga po pala yung ginagawa natin pizza?
Bali, sir, yung flavor natin gagawin pizza ay overload. It's overload.
Overload po.
Opo.
So yun guys, lalagay na namin sa oven.
Then siguro mga 5 to 6 minutes siya.
Ngayon lang ako nakakita ng on-act na paggawa ng pizza. Ganito pala yun. Kukunin na namin, luto na guys. Wow! So yun guys, kakat na namin. Ano po ang possible na pinakamaraming pwedeng ikat sa ganang size?
Mga 15, ganon.
15. Mukhang masarap guys.
Nausok pa, sir.
So yun guys, bago natin ilagay yung susunod na pizza, lilinisin muna natin yung loob. Ano po yung ating gagawin?
Bali sir, gagawa tayo ng shrimp garlic flavor po.
Shrimp garlic flavor. Sige po.
Isa po siya sa bestseller natin.
Best seller.
Sir, gitna lang, sir.
So yun. Sa gitna daw. Ayan. OJT guys, OJT. Kailangan pa ng practice. So ayan, yung kanilang secret ingredients. Shrimp.
So yan po, ilalagay na namin ulit sa oven. So start na po tayo ng mga 5 to 8 minutes.
So yun guys, may konti tayong katanungan. Kung ano nga po pala yung store hours nyo dito sa Pizzatini?
Nag-open po ako ng mga 1 p.m. to 9 p.m.
Ilang flavors po meron kayo?
Meron na kami 8 flavors. Yung mga bestseller namin ay overload, shrimp, tsaka yung spinach.
Nagre-range po ba sa magkano yung inyong pizza?
Nag-start lang yung price namin sa 279.
Saan po pala located itong inyong store?
Pinaka-landmark. Ito lang po kami sa likod ng McDonald's.
So yun guys, ilalabas na namin ang shrimp garlic. Ito nga pala guys yung kanilang best seller. So may mga allergy, kaway-kaway. <laughs> So yan, ikakat na.
Medyo crunchy.
Crunchy.
Yan po yung dough. Cheesy.
And guys, kitang-kita nyo, sobrang cheesy. Baka mozzarella yan. Ito nga pala guys yung ating in-order, yung ating ginawa, itong overload pizza at saka itong shrimp garlic. Yan guys, kitang-kita nyo naman yung shrimp. Then yun nga pala guys, nagpa-add ako ng cheese kasi gusto ko yung cheesy. So yun guys, ganun din sa overload pizza, nagpa-add ako ng cheese. So yun guys, ito yung ating niluto. Ito yung kanilang top 2 best seller. So yun guys, ito na, try na natin ito kanilang garlic shrimp. Oh guys, daming cheese. Try na natin guys. Masarap niya guys. Nung garlic shrimp, malasa malasa. Madami siyang cheese. So yun guys, try natin to na may hot sauce. Ayan guys, may hot sauce.
Sarap niya guys. Pero mas prefer ko siya na ano, walang hot sauce. Mas lasang-lasa niya yung garlic shrimp. Mas masarap pa to sa mga natry kong pizza dun sa pizza. Pizza. Mas masarap to guys. Then try natin itong overload pizza nila. Yan guys, ang daming toppings. Busog na busog kayo dito guys. Sulit na sulit. Try natin ng wala pang hot sauce. Pwede nga pala kayo dito magpa-extra ng cheese. Masarap siya guys. Luto ng may pagmamahal. Lagyan natin ng hot sauce. Ito nga palang overload nila, may pepperoni, pineapple, onion rings, mushroom, at saka maraming cheese. Try na natin guys. So yun guys, masarap na siya. Then pag nilagyan nyo pa ng hot sauce, mas masarap. Hindi nakakaumay yung dough niya. Saktong-sakto, tama-tama. Hindi siya sobrang kapal, hindi siya sobrang nipis. Swak na swak.